Mga lasing na office workers, isang pangkaraniwang eksena sa Japan. Ang Japan ay may Mount Fuji, cherry blossoms, magagandang babaeng nakakimono, at syempre, si Godzilla. Pero alam nyo ba na ito rin ay yapparai salary man no tengoku? Ang ibig sabihin ay ang Japan ay parang langit para sa mga lasing na Japanese workers. Napaka-hardworking ng mga Japanese workers. Karamihan sa kanila ay nagtatrabaho ng napakatagal na oras. Pero pagkatapos na pagkatapos sila magtrabaho tuwing Biyernes, it's the weekend, baby! Ibig sabihin, nagpupunta sila sa mga bar at nagiinuman para makapag-relax. Pero may isang problema. Walang twenty-four hour train service at kapag hindi ka umabot sa last train sa hating gabi, well, okay lang rin dahil ang Japan ay isang ligtas na lugar. Normal lang sa Japan na makakita ng mga lasing na lasing na office workers at hindi ito minamasama sa mata ng kanilang lipunan. Kaya sa susunod na mapadpad kayo sa Japan, okay lang na maglasing. Marami kayong kasama.